Unahin na po natin ang Araneta Center Bus Terminal. Naroon pa rin live si Oscar Oida. Oscar?
Yes, Pia, sa mga sandaling ito ay medyo unti-unti na nga dumadami yung mga biyahero nagsipagdagsa dito sa Araneta Center Bus Terminal. Pero kung ikukumpara daw ito sa nakaraang taon, medyo malayo pa rin daw ang bilang nito. Ayon sa mga barker at dispatcher nga ng mga bus dito sa Araneta Center Bus Terminal ay medyo kumonti raw talaga ang mga biyahero sa taong ito kung ikukumpara last year. Ang isa sa mga nakikita nilang dahilan dito, mula kasi noong October 22 hanggang noong mga nakaraang araw, nag-average daw sila ng 6,000 to 7,000 na pasahero. Posible daw nahati na yung mga pasahero na magsipagbiyahe nga bago nga yung panahon ng undas. Nung Biyernes, holiday, marami din daw bumiyahe noon, kaya suspetsa rin nila yung ilan sa magsisipag-uwi ay nauna nang nakauwi sa kanilang mga probinsya. Ang isa sa mga pinaghahandaan tuloy nila ngayon, Pia, ay yung pagbalik ngayon ng mga biyahero na malamang-lamang daw ay magsabay-sabay pagkatapos nga ng pagdiriwang o ng araw ng undas. Sa mga sandaling ito, Pia, ay mahigpit pa rin nagbabantay ang security ng Araneta Center Bus Terminal. Nakakalat na rin yung mga pulis mula sa Station 7 ng QCPD at nakantabay rin yung mga tauhan ng DOTC sa kanilang mga help desk center para sa mga mangangailangan ng tulong nila tulad na lamang ng libreng test, libreng tawag at mga panawagan. Pia?
Maraming salamat, Oscar Oida.